Ano ba yan? Napakaanga-anga mo naman.
Ate Rose, halika nga. Pakidala nga itong tubig kay sir.
Oh, sige. Ay!
Ano ba yan? Napakaanga-anga mo naman. Ang bago-bago mo lang dito, palpak ka na kaagad. Paalis na ako papuntang opisina ngayon. Binasa mo pa ako, nakakainis ka talaga.
Sir, pasensya na po na outbalance po ako kaya na naitapon ko tuloy ang tubig sa inyo. Hindi ko po talaga sinadya, sir.
Vic, ano ba nangyari? Ang aga-aga, nagsisisigaw ka na dyan.
Eh, paano kasi itong bagong kasambahay natin? Kitang-kita ko na sinasadya niya akong tapunan ng tubig. Na-outbalance siya kaya naitapon yung bit-bit na tubig niya sa akin.
Ate Rose, ano ka ba naman? Dapat ginalingan mo yung mga unang araw mo dito. Pag-iisang linggo ka pa lang, palpak ka na agad. Kahit sinong amo, hindi matutuwa sa ginawa mo.
Patawad po, ma'am, sir. Hindi na po mauulit.
An, siguraduhin mo lang pag uwi ko mamaya galing opisina, nakaalis na yung lampa na katulong na yan.
Miss Love, pakiligpit nga dito. At magdala ka na rin ng damit, pamalit ni sir mo.
Yan kasi, bago-bago pa lang. Bida-bida na agad. Palpak naman.
Ayan, Miss Rose, si Lovely, dapat tinutularan mo yan. Matagal na sa amin yan. An, ba't nandito pa si Miss Rose? Samantalang si Lovely nakasalubong ko, bit-bit na yung mga damit niya.
Huwag kayong mag-alala, sir. Hindi na rin magtatagal. Paalis na din ako. Gusto ko lang kasing malinis ang pangalan ko bago ako makalayo dito. Ang totoo, sir, sinadya ko talaga. Natapunan ko kayo ng bitbit kong tubig.
Di lumabas din yung katotohanan na sinadya mo ang tapunan ng tubig. Alam mo bang sinira mo yung buong araw ko?
Sir, kaya nagawa ko yon kasi nakita ko si Miss Love na dinuraan po niya yung tubig. Tinawag niya ako para ibigay ko sa inyo ang tubig. Kaya lang, nagkunyari ako na parang hindi ko nakita ang ginawa niya.
Ibig sabihin, may tinatago palang galit si Miss Love sa akin. Kasalanan ko rin kasi masyado na rin kasi akong masungit sa mga kasambahay ko. Bali, may kasalanan din ako. Dapat ang mga kasambahay, ituring natin na pamilya dahil meron din silang puso at damdamin na marunong masaktan. Muna, kung saan sila sila ano.
Go. Ready? Action.
Ay, ano ba yan?
Ay, so, sir, pasensya na po.
Napaka anga-anga mo naman. Ayan, ito naman sa ano.